Magbibigay ng assessment sa liderato ng Kamara ang mga kongresista mula sa Davao Region sa naging epekto ng pagbaha sa iba't ibang mga lugar sa rehiyon. Sa isyong pambayan, sinabi ni Davao de Oro First District Representative Maria Carmen Zamora, magsusumite siya ng report kay House Speaker Martin Romualdez sa naging pagtugon nila sa mga naapektuhan ng baha dahil sa sunod-sunod na pag-ulan dulot ng shear line. Ayon kay Zamora, malaki ang pinsala sa infrastruktura at agrikultura at patuloy pa rin ang pangangalap nila ng datos kung magkano ang pinsala sa Davao Region. Umapila rin si Zamora sa Department of Agriculture na tutukan ang pagtulong sa mga magsasaka dahil malawak ang pinsala ng baha sa kanilang mga pananim. Sabi ni Zamora, lubhang napinsala ng pagbaha ang Municipality of Compostela na siyang rice granary ng Davao Region, kaya marami mga magsasakang apektado ng kanilang kabuhayan. Pakinggan natin ang pahayag ni Congresswoman Maria Carmen Zamora ng first District ng Davao de Oro.
Yung concern talaga natin on agriculture, kasi yan yung long term eh, yan yung kailangan nating maalalayan yung ating mga farmers. So if the Department of Agriculture can also help, kasi syempre bago pa yung taon, I understand hindi hindi rason yung wala tayong pondo kasi kakasimula pa lang ng taon. So I hope uh, the Department of Agriculture can um, can focus also on their intervention dun sa agricultural uh, challenges na hinaharap ng ating mga farmers.
Una rito, umaabot sa thirty-five million pesos ang nirelease ng Kamara bilang ayuda kasama ang pamamahagi ng seventeen thousand five hundred food packs sa pitong distrito sa Davao Region na apektado ng pagbaha at landslide. Ang pondo ay mula sa tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez at Tingog Party List Representatives Yedda Marie Romualdez at Jude Acidre. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.